Karumal-dumal talaga ang sinapit ng isang Japanese champion sa kamay ng ating kababayan Inoue, lubos na kinilabutan sapagkat ang kanyang bata ay nakomatos Isang napakagandang balita naman po para sa ating mga Pinoy boxing fans dahil sa mga hindi pa po nakakaalam mga idol, ay meron na naman po tayong bagong kampiyon sa IBF World Minimum. Ito nga ay nagmula pa sa probinsya ng Bicol na si Pedro Taduran, isang Southpaw fighter at may edad na 27. At ang makakalaban dito ng Pinoy ay isang malakas at matinding katunggali na Japanese fighter na nagangalang Jinjiro Shigeoka. Na talagang matindi po itong kalaban mga idol sapagkat meron na po itong bagsak ng mga Pinoy fighter at lahat po dito ay tinapos niya sa pamamagitan ng knockout At sa mga panahon na ito ay hawak niya ang IVF World Minimum Weight Title Belt. Naganap ang laban sa bansang Japan kaya naman talagang dapat knockout ang gagawin dito ni Kabayan. Kaya ating panoorin mga idol ang laban ng ating pambato na si Pedro Taduran at kung papaano paano nakuha ang nasabing pandaigdigang titulo. Dito po ay naka Black short ang ating pambato na si Pedro Taduran samantalang yung kalaban niyang Japanese fighter na si Jinjiro ay naka white short mga idol. Dito sa round 1 mga idol, unang nagpakawala ng kombinasyon ng ating pambato na si Pedro Taduran. <tipos> Nakatama dito yung Japanese spider sa bodega ng Pinoy at hiyawan ang mga kababayan ng Japanese spider. Ilang beses po pinatamaan ni Jinjiro yung bodega ng Pinoy pero hindi niya kayang paluhurin ang Pinoy. レンジのああなるほどこれはサウスポーでやりじゃなくてじゃなくてはいPatibayan ng bodega mga idol ang ginagawa ng dalawang boksingerong ito. Nakakabilib mga idol. Nakatama ng solid dito yung Pinoy sa bodega mga idol. Mukhang nasaktan dito ang champion. Ang sama makatingin sa Pinoy

Mukhang pinaghandaan talaga dito ng Pinoy ang Japanese champion, mga idol. Alam na yung galawan ng Japanese eh. Talagang napakatapang ni Pedro Taduran. Handang makipagsabayan sa world champion, mga idol. dito sa round 2 mga idol ay nakatama ng solid left straight mga idol talagang nayanig dito yung Japanese champion talagang round 2 pa lang ay nababahala na yung mga Japanese fans binubugbog na ng Pinoy round 3 na tayo mga idol at kung hanggang ngayon hindi ka pa rin nakakapag like E like mo na yan at pindutin mo na rin yung subscribe button para lagi kang updated sa kaganapan sa mundo ng boxing. Maraming salamat, mabuhay po kayo mga idol. God bless po. At dito sa round 3 ay lalong umiinit na po yung palitan ng dalawang boxingero mga idol.

Hindi inaakala ng Japanese champion na makakatapat siya ng katulad ni Pedro Taduran, malakas at mabilis mga idol. <coughs>

ノックスのでするしかない。<laughs> Round 4 na tayo mga idol at dito ay mas lalong nag-init ang ating kababayan na si Pedro Taduran. Halos wala nang magawa yung Japanese fighter sa atake ng Pinoy. Oh, oh, Matibay din yung Japanese champion mga idol. Talagang uh, hindi agad-agad papabagsak ng Pinoy. Matibay din ang pangapangahan niya. Oh, naman, so. Ayaw. Ayaw.

pinaghirapan niya po ito mga idol bago siya makarating sa gantong laban Round 5 Halos yumakap na po yung kalaban sa Pinoy mga idol Dahil sa mga tindi ng patama ng ating pambato si Pedro Taduran okay. 後ろの顔を見てますえ、はいな目をつめてたらそう取られちゃってもしょうがないですからね、こうやってね、まかく集めて、こうやって、たとえ止めないとね、そ心の影がまっすぐ手手、ちょっと引き立つというところだったんですよ左カウンターどうだ、<laughs> もう一回、いちおろし合います。

得ないいいいよううとところままままままままでもねねねね追込れれててすす倒しだだだだ余裕はラパパの先ほどあありかからーチが前半ポイント取ってたら別にいいですけど取ってないと思うんで、だったら、ここかと。大きく振り回してきました。

Para nagdadalawang isip na dito yung referee mga idol na itigil na yung bakbakan. Pero dahil sa mga hiyawan ng mga fans ng Japanese fighter, ay eh nag ito mga idol. <trips> すみません。相、ま、手、あ、止められてしまいます。一郎、一郎止めないか。なんかデルヴィがタイミングをはかっているところあります。目がね見えてない。も、えー、しかしたら止められると止められるパターンもありましたね。はい、ボディキャスター。一郎。相手はない。ちょっと窮屈なところで打っているようなそんなパンチです。いやボディもちょっと引いてるっす、ね。あんま腰がな、ね、い。やっぱり下がついてこない球で。ね、えーえー Oh <tongan> round 7 mga idol pikit na po yung kanang kamay ng japanese champion mga idol dahil sa malalakas na atake ng pinoy ang pag asang manalo na lang ng kalaban e eh, makachamba siya ng lucky punch mga idol <tongan> Kinakabahan na po yung mga manunood Ano mang oras ay pwedeng itigil na yung laban na ito mga idol Dahil napakadelikado mga idol kapag pinagpatuloy pa yung laban na ito puro sa mukha yung patama ng Pinoy mga idol. Na kahit sumasagot pa to ng suntok mga idol, kita naman na mahina na po yung atake ng Japanese champion mga idol. Round 8 na tayo mga idol. At kung hanggang ngayon, mga idol, hindi ka pa rin nakakapag-like, eh like mo na yan. Pindutin mo rin yung notification bell at i-share. Maraming salamat, God bless po, para updated po kayo sa mundo ng boxing, mga idol. Thank you po, thank you po. だら回り込まないとクリーンするが回り込まないと捕られる可能性もあるのではい。そう。はい。そのし na talaga mga idol para sa hapon, mga idol. nagre response pa kasi ng suntok yung hapon kaya hindi matigil-tigil ng referee mga idol. <laughs>

Round 9. Dito na po tinapos ng Pinoy ang pambato ng Japan na si Jinjiro si Yokah mga idol. Talagang mapait po yung sinapit ng kanilang kababayan mga idol. <tod> <心>オーケーという、ふざきました、重岡銀郎、左ストレート、ー容赦だ At bago matapos ang round number 9 Dito na po nagpasya ang referee Na itigil na yung laban At meron na po tayong bagong kampiyon Sa IBF World Minimum Weight Title Mga idol Si... Pedro Taduran. Matapos ang laban mga idol, ay mapait po yung sinapit ng Japanese champion mga idol. No? Kinilabutan dito si Naoya Inoue mga idol. Anong masabi nyo mga idol? I-comment mo lang yan at ating babasahin.